Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Itago nyo na lang pagkakakilanlan ko sa pangalan na Angel, kaya ako ng voice changer kasi ayaw ko na pati boses ko makilala sa makapanood ng video na ito. Nag-umpisa ang lahat nung 9 na taong gulang ako, wala pa akong regla nung mga panahon na iyon. Ginalaw ako ng tito ko, hinimas ang dibdib ko at dumating din sa punto na pinapasok niya ko sa aking kwarto at hinalay niya ako sa loob mismo ng aking kwarto. Mula noon madalas niya na ito ginagawa sa akin yon. Dahil sa ginawa niya ang natutunan kong dumiskart sa kalye. Tuto ako mag-escort. Pag sinabi mong escort kasi ung papara ka ng private cars, mag-aalok ka ng panandaliang kaligayahan or kung tawagin ay one night stand. Sa akin naman kasi hindi mga private cars ang kinukuha ko kundi mga taxi. Ginagamit nila ako sa halagang 250, minsan naman 350 ang pinapabayad ko. Pero bago ako magtawag ng taxi umiinom muna ako ng alak para di ko maramdaman ang sakit ng sex kasi kailangan makarami ako para malaki rin ang perang makukuha ko. Mag-uumpisa ako ng 11 PM ng gabi, matatapos ako ng 4 AM ng madaling araw, kaya nga umiinom ako ng alak para manhid buong magdamag ang aking katawan pag ginalaw ako. Ang hinding-hindi ko makakalimutan na gumalaw sa akin ay ung pulis na itago na lang natin sa pangalang Justin. May edad na rin sa akin ang pulis na iyon. Hindi kasi ako nagpapagalaw sa bata kasi pakiramdam ko walang thrill, naghahanap kasi ako ng thrill pagdating sa sex. Pag tinatawagan ko siya kaagad niya ako sinusundo, kumakain muna kami sa isang resto bago kami mag-sex. Halos ilang oras din kami mag-sex nun pero sulit na sulit naman ang binabayad niya sa akin, 1,500 ang madalas niyang ibayad sa akin. Pagtapos ng isang putok pahinga lang ng 30 minutes tapos umpisa naman ulit ng sex hanggang sa naka 4 rounds kami. Kaya nga nung tumungtong ako ng 16 years old na buntis na ko at nanganak ako ng 17 years old, pero hindi ung pulis ang nakabuntis sa akin kundi ang driver ng school bus na pinapasukan ko dati noong elementary ako. Pero ang masaklap kinuha din sa akin ang anak ko kaya hindi ko naalagaan. Kasi nung baby paan sa pilitan ng kinuha sa akin ng aking pamilya ang baby ko at pinapirmahan ako ng tinatawag na power of attorney, pinagsamantalahan nila ako, dahil mahina ako sa pagbabasa ng malalim na English kaya nga akala ko dadalhin lang nila ang aking anak sa ibang bansa, yun pala ipapampun ko na ang anak ko na hindi ko alam. Pero pagkaraan ng ilang buwan lang pagkasilang ko sa aking anak, balik naman ako sa dati kong gawain na pag-escort.
Patuloy pa rin kami nagkikita ng pulis at nag one night stand. Sa umpisa masakit kasi kakatahi lang ng maselang bahagi ng aking katawan, ikalawa hindi pa naka-recover ang aking katawan sa panganganak, pero kailangan dumiskarte kasi pag hindi ako makadiskarte wala akong pera pangpasok sa school, pamasahe at pangkain, kasi buhat nung ipinanganak ko ang anak ko sa kalye na ko tumira, ang bumuhay na sa akin ay ang kalye sa pamagitan ng escort. Dahil sa escort nakarenta ako ng maliit na apartment, mura pa kasi ang apartment noon, kaya halos dun umiikot ang buhay ko sa pag-escort. Manhid na rin marahil ang katawan ko sa pag-escort, di ko na nararamdaman ang sakit dulot ng sex. Ilang dekada na ang nakalipas pero sariwa pa rin sa akin ang masalimuot na yugto na iyon ng aking buhay. Binago ako ng panahon at binuhay ko na ang aking sarili sa malinis na pamamaraan. Sa susunod na video ko ay ibabahagi kung ano ang naging trabaho ko sa palabuyan para mainto ko ang aking pag-escort. Salamat mga ka-journey sa panunood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please don't forget to like, share at subscribe sa aking video. Salamat!